Hello guys, good morning again. So dito ngayon ako sa Tala. Grabe, ang putik, ang sukal. Ayan, aking kubo. Medyo naglinis-linis, naggamas-gamas akong konti. Hindi ako masyado nakakaakyat, busy. Busy sa mga bata. Ayan, ang sukal. Malaki-laki lilinisan. So yung mulberry, titignan ko sa ako'y tutusok. Dami kong dala. Grabe po, napakaputik po ng ating daan. Ayan po. Paano ba tayo gagawa dito? Ayan po, napakaputik ng daan. Grabe po ang putik. So, ito, nagtsatsaga lang yung isang mapagawa. Sana naman magawa ng paraan to. Kuya Ed. Calling out Kuya Ed. Sana po magawa ng paraan para sa mga gusto magpagawa. Signing off. God bless to all.